Sino mang TagaPakil, lalo na kapag opisyal ng Pakil, ang magsasabi sa inyo, magsasabi sa inyo, ayos yung dam na yan. Kung sino man ang magbebenta ng ganyang idea na okay ang dam sa atin, magiging maganda ang ating bayan, makikinabang tayo, tandaan nyo to! Tandaan nyo to! Yan ang Hudas! Yan ang Hudas! Meron na ba kayong narinig na nagsasalita ng ganyan? May kilala ba kayo? Hudas yun! Hudas! Hinuhudas niya, ha? Tinatraidor niya ang interes ng sarili niyang bayan. Sarili niyang bayan. Okay? Ngayon, huwag tayong padala sa matatamis na salita. Sinisigurado ko sa inyo, mag-research kayo. Ah, mag-research kayo. Ah, kung kailan dumadapo yung mga ganyang bilyonaryo, hindi nakakabuti. Sigurado ko. Doon pa nga lang sa papatayin ang kabuhayan ng mga magsasaka. Mga magsasaka na naglilikha ng pagkain. Na doon nakadepende ang lokal na ekonomiya ng Pakil. Nakadepende lahat ng ekonomiya ng Pakil saan? Sa agrikultura. Saan pa nakadepende ang ekonomiya ng Pakil? Turismo! Di ba kayo yung pinaka may mahabang uh, piyesta? Dagsa-dagsa ang pumupunta dito. Di ba? Basihan ng ekonomiya ng Pakil. Agrikultura, turismo, pangingisda. Para sa lintik na dam na yan, papatayin mo lahat ang basihan ng ekonomiya ng Pakil. Ano ba naman klaseng utak yan? Papatayin mo kung anong basihan ng ekonomiya ng iyong lugar, ng iyong bayan. Para kanino? Para kay Enrique Razon magkaroon ng bilyon? Si Enrique Razon? Eh, Hudas ang magsasabi na okay ang dam. Papatayin mo agrikultura, tatanggalan mo ng kabuhayan ng mga magsasaka, sisirain mo ang turismo, na ang dagsa-dagsa pumupunta dito. Bakit hindi i-develop kung ano mismo ang natural na ekonomiya ng lugar na ito? Bakit hindi lalong i-develop dapat ang sakahan? Bakit hindi lalong i-develop ang turismo? I-preserve ang mga pinupuntahan dito. Kasi pumupunta sigurado ang mga turista dito, lokal ha, mga kapwa Pilipino na nagugustuhan ng lugar na ito. Kaya sila pumupunta dito dahil sa bundok na meron pang mga puno, sa malamig na simoy ng hangin. Ah, pumupunta sila dito dahil ang lugar na ito na-preserve niya ang kanyang pristine na estado sa kagandahan na nang-i-offer ng lugar na ito. Sa mga artist na gumagawa ng mga magagandang produkto dito. Kaya yan sila pumupunta. Pupunta ba yan ba dahil sa dam? Meron ba kaya magtuturismo dahil sa dam?
So imagine mo, papatayin, papatayin nila ang natural na ekonomiya na itong lugar na ito. At pag pinatay mo ang natural na ekonomiya ng lugar na ito, anong mangyayari? Lalong maghihirap lahat. Mawawala ng kabuhayan ng marami. At magiging bilyonaryo at makikinabang lamang ay si Enrique Razon. At yung mga makikinabang sa pamamagitan ng, ilan ba yung kay Judas binigay? Sino nakakalam? At trentang pilak. Yung mga tumatanggap ng trentang pilak, yan ang mga makikinabang dyan.